Ingon ani ko mag-prepare, mga madi, ug maghimo kog vlog. So this is it, mga preparation kini, mga madi, ug unsaon pag-vlog. So sugdan na nato. Let's go! So kay daghan kay lamok diri, mga madi, dapat mamutang ko ani lotion, no. Human ako butang og lotion. So para dili ta ingnon sa atoang mga viewers nga balik-balik rag sinina, so dapat naa tay extra. So ganito. Ngon ani na, mga madi, ug mag set na ko sa akoang camera. So simple ra kung kaayo, mga madi, mao ning giingon nga probinsya. So kiwi-kiwi pa ni ako ang kuan, oh. Luoy kaayo ako ang. So i-set na nako, mga madi, nawa na, napungil na gid, mga madi, kay na naguba. Luoya man ni, naguba ang ako ang naguba na gyud, di na maayo. Hala, naguba. <laughs> Kawawa si ako, naguba na gyud. So wala na tay ingon ani, naguba na gyud. So, dili na nako maayo. So mao na, mga madi, no, ang preparation og paano mangita og kwarta. <laughs> Diri lang usa kutob, mga madi.